Iba't ibang laki, hugis at itsura ni Santa Claus bumibida sa isang bahay sa Marikina. Paano ang Santa Claus collection ni alias Santa Lito? Buong taon daw nakabalandra. Dahil Paskong Pasko na, tara't i-house raid natin ang bahay ni Santa.
Nag-iisip pa rin po akong magkaroon ng isang parang Santa house talaga na malaki na pwede kong i-welcome every December yung mga kabataan na free na pumasok sa tahanan ni Santa.
Veterano at premyadong aktor na si Raymond Bagatsing, iiwanan na nga ba ang mundo ng showbiz para sa politika?
Ang isang parte ng buhay ko ay lumiliko patungo sa pagsisilbi sa tao.
Pelikulang Nelia, ito na nga ba ang huli niya? Kilalanin natin ang global sensation, drag queen Manila Luzon.
If you want more, I'll give you more.
Pasukin ang kanyang makulay at kontrobersyal na mundo ng fashion at international reality TV.
I've always loved dressing up. I've loved theater. I love performance. I love costumes. I love Halloween. So this was my time to like not really care what other people think and just to really go out there and like really express myself the way that I've always wanted to.
Ilang tulog na lang, Pasko na. Pero ang tanong, naging naughty or nice ba kayo? Because Santa is coming to town. Pero sa isang bahay sa Marikina na aming natagpuan, nako, si Santa Claus hindi lang uso tuwing Christmas dahil sa bahay na ito, all year round daw talaga si Santa Claus dyan. Ano kaya naman ang nasa isip ng may-ari at ganito siya? Tara na at sabay nating i-house raid ang bahay ni Santa.
Si Santa kasi ang totoo na nagsisimbolo ng Pasko sa pagmamahal, sa pagmamalasakit, at sa pagbibigay sa kapwa-tao. Kaya talagang napakahalaga sa akin ang koleksyon na ito.
Kung Santa Claus din lang naman ang pag-uusapan, name it, because they all have it. Mula sa mga naglalakihan hanggang sa mga pinakamaliliit pero detalyado. Mga pinakamura hanggang sa mga nagmamahalang imported figurine. Mga simple hanggang sa mga level up na mga design.
Iba't ibang hugis, kulay at mga itsura ni Santa Claus. Abay, bumibida yan ngayong Pasko sa isang kakaibang bahay sa Marikina City. Ang lahat ng Santa Claus na ito, koleksyong binuno ni Lito Henilo ng mahigit 15 taon. Kaya saan ka man pumihit, kaliwa man o kanan, taas man o baba, OMG, Santa is all around nga naman talaga. Pero how true na all year round din daw itong nakabalandra.
Hindi na po siya inaalis from time to time, nililinis siya at inaalagaan. Andito lang po sa bahay namin.
International photographer ang trabaho ni Lito sa mga events na natatapat tuwing Pasko. Kaya bawat lipad niya sa iba't ibang bansa ay bitbit niya ang mga imahe ni Santa pag-uwi ng Pinas. Nariyan ang mala-Hawaiian look at surfer na Santa. Ang iba't ibang trabaho ni Santa mula pa Russia. May version din siya ng pamosong Statue of Liberty sa New York na si Santa ang may suot ng korona. May rocker, piloto, chef. Pati Indian version meron din siya. At take note ha, hindi daw gawang biro ang halaga ng mga ito dahil ang iba umaabot pa ng 75,000 pesos hanggang more than 100,000 pesos ang bawat isa. And we're here! Ang kakaibang bahay na ito na puro Santa. Kaya tawag dito sa Marikina ay ang Santa House. At kapag pumasok ka daw dito sa Santa House, kailangan may costume. Kaya eto, kailangan may ganito daw. Bagay ba? Okay, so, hindi ba ang gaganda? Oh, may bumababa sa chimney. Tapos meron pa dito nakamask kasama ng kanyang reindeer. Kasi nga naman COVID time. Puro Santa, Santa everywhere. Oh, ito naman, yung Statue of Liberty para ka nasa New York na Santa. Pero meron na akong parang nagustuhan at paborito. Kasi parang totoo talaga siya. Oh, ayan, oh, ayan. Ayan.
Ho, ho, ho!
<laughs> This is the 50-gram jar. Ay, proud ako. Lumaki na siya. So, ang face cream, mas nakaka-exfoliate kasi kaya yan ng ating neck and face. K-Magic Skin Cream for Face.
Merry Christmas, Miss K! Ako po si Santa Lito.
Oh, di ba? Si Santa Lito ang may-ari ng pabuloso na koleksyon ng Santa na ito na all year round nasa bahay niya. Pero alam nyo bang ang trip ni Santa Lito hindi kayang sakyan ng kanyang asawa nung una?
Pagka bumibili yan, talaga masama loob ko kasi syempre, pera yung pinag-uusapan eh.
Ano naman yan? Ano ba naman yan?
Imbis na iba yung binili niya eh, Pero mo Santa Claus, anong gagawin namin sa Santa Claus? Eh, once a year lang naman yan.
Sa kalaunan, dahil ito lang naman daw ang bisyo ni Santa Lito, natanggap na ng kanyang may bahay ang kanyang luho. Basta't wag lang naman daw siya sa iba pa mahumaling.
Siyempre, mahirap kalaban ng babae, no? At saka yung mga manok. Siyempre, <laughs> yan eh, Santa Claus, eh, nandiyan, estatwa lang yan.
Ang nakahiligang kolektahin ni Lito, aprobado naman ng kanyang mga anak.
Ito kasi yung collection ni Daddy. Lumaki kami dito eh. So, nakikita namin siya tuwing umaalis kami, nagta-travel kami. Laging ang bit-bit niya pa uwi is Santa collection.
Nagising na lang bigla yung father ko na, teka, ba't kaya hindi natin gawin tong area na to or tong space na to na isang Santa house? Total, mahilig tayo sa Pasko, ang dami nating collection.
Sobrang natutuwa po ako nung first time ko po makita yung mga Santa Claus na to. Kasi nung bata po ako, naalala ko na tuwing Christmas ko lang po nakikita si Santa Claus. Tapos simula po nung bumili si Daddy ng mga malalaking Santa Claus, halos araw-araw ko na po silang nakikita.
Hindi man ako maging kolektor ng Santa Claus, sisiguraduhin ko na may Santa Claus sa aming tahanan.
At ito po ang magbubuklod sa aming pamilya saan man kami naroon.
Sa katunayan, may mga personal favorite pa nga sila.
Yung paborito ko pong collection ni Daddy is ito pong Santa Claus na meron pong paint. Kasi po, ako po personally, mahilig po ako sa art.
Isa to sa naging paborito ko dahil naging bonding din namin is pagkain.
Sa lahat ng mga naging koleksyon ng asawa ko, ito talaga yung talagang pinaka gusto ko. Sa libo-libo na kinuha niya, ito yung nagustuhan ko. Siyempre, ano ba ang meaning ng Christmas, di ba? Birth of Jesus Christ.
Ang dami-dami na, 1,500 sabi nyo.
Opo.
Ano may favorite ka?
Since ako po ay isang photographer, so I make sure na meron din po akong representation ni Santa Claus as a photographer.
Pero sa dami nga naman ng pwedeng kolektahin, bakit kaya Santa Claus ang naisipan ni Lito na ipunin at gawan pa ng lugar sa kanilang bahay?
Ang akala ko lang eh, basta appealing, maganda sa mata, okay na. Kakaiba, pwede na. One time, nung meron akong Santa Claus na nakita, talagang hindi ko na siya pinakawalan.
Isang Santa Claus na nakaluhod at taimtim na nananalangin ang nakita ni Lito noon na dagdag sa kanyang koleksyon. Sakto pa sa panahon kung kailan sinusubok ang kanyang pananampalataya sa Maykapal. Tila naging mensahe ito ng langit na huwag siyang bumitiw sa Maykapal. Kanya itong tinitigan at nagbato ng kanyang kahilingan.
Naniniwala kasi ako na si Santa Claus talaga nagbibigay sa mga kahilingan. Dumating ang panahon na every Santa binibili ko eh, nagkakaroon na tuloy ako ng wish na sana pagbili ko nito, matupad yung Hinihiling ko since then. Parang naging magaan na ang naging takbo ng buhay ng aming pamilya.
Happy place kung ituring ni Lito at kanyang asawa ang bahay ni Santa sa kanilang attic.
Naalala ko yan nung aking kabataan na talagang pinalaki kami ng aming mga magulang na si Santa Claus ay totoo. So yun po ang parang tumatak sa isipan ko.
Bakit ka naka-Santa outfit? Parati ka bang nakaganyan?
Ang totoo niyan, Miss Kay, hindi naman kasi Santa collector lang po ako, no? So nag-iiba po ako ng imahe pag nalalapit na ang Kapaskuhan.
Ah, oo.
So gusto ko po kasing magbigay ng kasiyahan sa mga bata.
<laughs> Really? Eh pagka lumapit na yung mga bata sa'yo, baka humingi na kagad ng regalo. Paano yan?
Kasama po yon. So magbigay ka lang ng konting kaligayahan, mapangiti mo lang mga kabataan, magbigay ka ng joy, nakakatuwa na pong tingnan.
Dahil sa kahiligan ni Lito sa mga Santa Claus na kanya ring isinasabuhay, nakilala siya bilang si Santa Lito sa kanilang lugar. Anong inspirasyon mo?
Since masayahin naman akong tao, bakit hindi ko naman i-extend yung aking ligaya, saya sa mga kabataan? Lalong-lalo na po ngayon, magto 2 years na po tayo sa pandemya. So, yung mabigyan ko man lang po ng kaligayahan sa pagiging ala Santa Claus ko is napakalaking bagay na po para sa akin.
So, hindi pa pala tapos ito. Meron pa kayong planong iba pa.
Nag-iisip pa rin po akong magkaroon ng isang parang Santa House talaga na malaki na pwede kong i-welcome every December yung mga kabataan na free na pumasok sa tahanan ni Santa.
Tapos, libreng bahay at lupa din ang pinamimigay.
Oh! <laughs>
Para kay Santa Lito, sabihin man ng iba na hindi totoo, si Santa Claus. Buo ang kanyang paniniwala sa tunay na magic at diwa ng Pasko. Ang magbigay, magmahal at magmalasakit sa ating kapwa.
Thank you po, Santa Lito, sa maagang gift.
Excited ko na pong buksan yung gift ko.
Iba talaga si Santa Lito, may paagang pamasko.
The current superstar of our line is none other than our soap. Glupaco, glutathione, papaya, and kojic in one beauty bar. It is the only one in the market na tatlo ang kulay. Ang hirap gawin, ah. Pero sabi ko, bakit ako kailangan mamili between papaya, glutathione, and kojic? Nakakalito yung mga makikita mo sa eskaparate, di ba? So, dito ka na, all in one. All three actives for whitening, moisturizing, and anti-aging in one soap.
And this is another superstar. Ginawa naming mas maliit kasi hindi ba yung iba nagtitipid? So ito, dalawa ang laman. Dalawa ang laman para hindi nga naman mabilis matunaw. This one is your best bet for overall whitening and moisturizing. Glupaco Soap.